Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, magbibigay po ako ng sarili kong opinion regarding po sa sinabi ni VP Sara na ang pag-atake sa kanya, no, ng mga Marcos matatapos lang po kung makulong siya or mapatay. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers, followers, supporters sa channel ko. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyong video natin, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Nako po guys, no, makikita talaga natin si Vice President Sara Duterte, marami talagang ginagawang statement, no, na hindi talaga proven or walang support ng mga ebidensya. Makonsider na nga fake news. Ito naman po ang kanyang patutsada sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Titigil lang daw ang pag-atake sa kanya ng Administrasyon Marcos kung mapakulong siya or mapatay. Saan naman yan kinuha? Ang dami-dami ng problema ng Pilipinas, mga proyekto ng pamahalaan, bakit po siya aaksayahan ng panahon ni Pangulong Marcos para lang po siya mapakulong or mapatay? Bakit ayaw niyang harapin ang mga kumikwestiyon sa kanyang confidential funds, ang mga kaso niya ng mga treason, at iba-iba pa? Bakit nililihis palagi ni Inday Sara ang mga isyu laban sa kanya? Pinapalabas niya na politically motivated ang pag-atake sa kanya ng administrasyon. Pero sa totoo lang, siya talaga ang gumagawa ng mga isyu para mapag-usapan lang siya. Ewan ko talaga kay VP Sara, parang siguro gusto niya maging artista. Hindi talaga maganda bilang isang ikapangalawang pangulo na gumagawa po tayo ng mga bagay na hindi naman totoo. At saka kung gusto talaga siyang ipakulong or papatayin ng administrasyon, gagawin ba nila? Kung mangyari yon, most likely si Pangulong Bongbong Marcos ang magiging pangunahing suspect. Hindi naman po desperado ang palasyo para patulan ang kanyang kiniklaim na mga na ipapakulong siya. Let the due process take its toll. May kaso siya, may impeachment siya. Tignan natin kung ma-impeach pa rin siya sa Senado at saka kung i-appeal nila sa Supreme Court. If he will found guilty, ang mangyayari, posibleng makulong si VP Sara, matanggal sa pagka si Presidente at pinakasakit sa lahat, perpetual disqualification. Ibig sabihin po guys na hindi na po siya pwedeng tumakbo kahit anong posisyon sa pamahalaan.
So, tignan po natin, wag po tayong padalos-dalos na makikinig sa mga nakikita nating mga balita sa radyo, sa TV, sa internet, social media. Kasi marami pong mga politician, artista, or sino pa man ang gumagawa ng mga kwento para lang po mag-viral, mapag-usapan. Ito po si VP Sara, may pinalabas na naman ng mga statement na hindi naman po back up ng ebidensya at supporting documents. So, yun po guys, kayo na lang bahala mag-usga kay VP Sara. Pray natin nga this darating na eleksyon, mapayapa lang po, walang kaguluhan, at respetuhin po natin kung sinong hinalal ng taong bayan. Yun lang po guys, maraming salamat po sa inyong pakikinig at suporta. Kung may comment kayo, pakilagay lang po sa comment section ng ating video. Mahal ko kayo guys, ingat po tayo palagi. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake, paalam.